Ayan, tayo mag-prepare guys ng ating lulutuin ngayong tanghalian. Mayroon ako dito isda, isdang tambakol to dito guys. Yung, yung parang yellowfin. So ayan. Tapos ito yung rekado niya, luya at saka yung sibuyas. Ngayon, akin muna siya guys ipapaksiw bago ko gagataan ko siya. Ayan, lalagyan ko siya guys ng puso ng saging. Gusto ko lang may gulay. So, ayan guys. Yung una ko ilagay yung puso ng saging. Ayan. Gusto ko lang siyang lag- lagyan ng gulay guys para may gulay. At yun din kasi ang gusto ng partner ko. Lagyan ko daw nito. Dahil natikman niya nung nakaraan, nung nags, ano ako nagsigang, nilagyan ko ng puso ng saging, naalala <laughs> niya, sabi niya para daw kare-kare ang lasa. So, ayan. Lagyan natin siya. Ayan. Tapos isunod natin yung isda. So, ayan guys. Oh. Sariwa tong na nabili ko. Ayan, may naglako rito. Maaga siya naglalako guys. Minsan sarado pa ang tindahan ko. Ano, nag-aantay siya sa labas. At biniak ko yung ulo. Yan, para umano sa loob yung timpla. Kaya binibiak ko. So, ayan, ang rekado niya. Ito yung luya, pang-alis lansa, at maraming sibuyas. Yan. Lalagyan ko rin yan ng siling labuyo, guys. Para mayroon siyang anghang. So, ayan. Lagyan na natin ng vinegar. Papaksiw muna natin. At granules. Konti lang guys. Konti lang ako maglagay. Timplahan na rin natin ng asin. So, ayan. Instead na tubig ang ilalagay natin guys. Ang ilagay natin yung pangalawang gata. Dahil gagataan naman natin yan. Ayan.
At ito na nga guys, lagyan natin ng siling labuyo. Mamitas muna ako. Yan. Masarap kasi yung medyo maanghang. Ayan na siya guys. Ang bango niya. Ayan. Pahupain lang natin konti ang sabaw niya bago natin ilagay itong kakanggata or unang gata. So, ayan na siya guys. Ilagay na natin itong unang gata. So, ayan, pakuluan lang natin yan guys. Luto na yan. Ayan na guys. Ang ganda ng pagkaano guys, ng gata. Man natin. Mm, tama lang ang timpla guys. Yummy yummy, maanghang. So ayan, thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share, and comment para kayo ay pasalamatan at masubaybayan ang buhay bukid. Bye! And God bless. I love you all.